Ayan na nga mga friendship and sisi ko dito. Tara, samahan niyo naman ako pumunta sa Burjuman Mall. Kasi may panoorin at tutunghayan ho tayo. O diba? Dito tayo dadaan sa Burjuman Metro Station kasi yan ang shortcut papunta sa Burjuman Mall. At sa alam niyo na, ang init na talaga dito sa U A E Dubai. O diba? Unang escalator yung kanina. Ito, pangalawang escalator. O diba? Hulaan niyo kung ilang escalator ang dadaanan ko papunta doon sa venue kung saan makikita mo ang pupuntahan natin. O diba? Pumunta ako dito, ito naman yung pangatlo. O diba? Ang dami talagang escalator dito sa mall na ito. Pero gusto ko tong mall na ito kasi nga hindi gaano kalaki. Talagang kasyang-kasya, okay, okay lang siyang pamasyalan, hindi ka masyadong mapapagod. Pangapat ko, yung pang-apat, diba? Apat na escalator ang pinuntahan ko. O dinaan ko. O siya siya, andito na ho tayo sa Burjuman Street Food Festival. Diba? Sarap! Delicioso! Or delicious lang pala. O pa, pagpasok ko dyan, actually nagsisimula na yung or nagsimula na po yung programa. Marami hong tao at maraming tao doon sa stage kasi meron pong nag-E M C o kaya meron programa. <clears throat> Meron pong marami diyang makikitang mga food booth. O diba? Yung mga binibenta nila, yung mga talagang masasabi mong, mm, matatakam ka talaga kasi yung mga cravings natin andyan. O ayan, nakikita ko din yung mga local U A E content creator. Ayan, diba? Sisi Koy, salamat talaga kasi akala ko sa video lang kita makikita. O diba? Yun yung mga sisikoy ko dito. Diba ang bait-bait nun ni Sisi. O diba talagang lumapit talaga siya sa akin kasi akala niya hiya talaga ako. Sabi, alam mo yung fun mode, bigla kang mapahi-, mahiya pala. Ganon. Pero yun nga pala, talagang saya ko talaga. Tsaka hindi lang siya Sisi ko yung nakita ko. Basta ang dami yung Dubai uh, content creator din nakikita ko. At saka after nun, marami, may pasayawan pala si Mayor. At dito ko rin nalaman na sa Burjuman pala, meron silang grupo na pwede mong i-enroll yung mga kiddos mo, mga sisterets and friendships. Kasi mag ma- ma-develop talaga yung talent katulad ng talent sa pagsasayaw. O ayan, at saka kung may program yung Burjuman, pwede silang magpresenta o kaya magsasayaw yung grupo nila tulad ng ganon. O di ba? Sabi, clap your hands, clap, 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 clap. O di ba? Ano ba yung, ano ba yung title ng song na yan? At talagang ang pumuka talaga sa attention ko itong yung si Buringgit, itong batang to, bibang-biba, talagang pinakita talaga niya na marunong siyang sumayaw katulad ng mga ate niya na andun sa stage. O di ba? Sabi talaga siguro ng Buringgit to, hoy, kaya ko din ang ginagawa niyo. Tingnan niyo, ako ay batang-bata pa, pero marunong na akong umindag. O, di ba? O, tingnan niyo yung puwet ng bebe ko. Eh. Talagang naaliw talaga akong panoorin siya. Hindi ko talaga siya pinanood yung mga ate niya, pero doon ako kay bebe ko. Eh. Talagang pumatong pa talaga siya doon.
O, tingnan mo. O, di ba? Kaya bang gagawin yan? Talo kayo mga sisterettes and friendship sa galawan ni Baby Koy. Go, Baby Koy! Go, go! O, patong, patong ka dyan. O, di ba? Doon ka naman rapat, Baby Koy. Ah, kitang-kita ko na talaga na may talent tong Baby Koy na to paglaki niya. O, di ba? Mm. Alam niyo, pag parang kung magugutom ka dyan, sa area na yan, marami ka talaga mapagpilian. Kasi nga, meron dyan mga food. Malabas sa mga food, may mga perfume din. At saka yan, isa yan sa parang kilala dito na mga host, M C at saka create, creator, uh, creator din. O, di ba? Katulad niyan, si Kuya. O, di ba? Hindi ko na lang sasabihin yung mga pangalan nila kasi marami-rami yan sila, di ba? Pero basta, ang saya ko lang, ang saya-saya ko lang kasi nakita ko yung mga local Dubai content creator dito sa Burjuman Mall. Mm. At saka may pinuntahan din ako dyan kasi andyan yung friend ko. Kaya yon, pumunta din ako dyan. Kaya yung mga tuba, taga Dubai dito at malapit sa Burjuman, kung gusto nyong maranasan, makakain, o makita kung anong merong binibenta dito, sugod na, puntahan nyo na agad. O di ba? Pagtingin ko sa stage, actually, merong palaro. Sabi nila, bring me a hot mama. At saka yung may talent kaya, pinasayaw nila yung mga hot mama na yan. O di ba? Mm, ang saya-saya talaga. So kaya, wag na kayong patumpik-tumpik pa. Punta na sa Burjuman Mall para saksihan ang Dubai Festival Food. O di ba? Shasha mga friendship and Sisi. Thank you so much sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Sa inyong lahat. Bye.